Ayan guys, pupunta tayo ngayon sa Bagsit River dito sa Palauig, Zambales. Isa po ito sa nagte-trending sa Facebook. Isang ilog na liguan na sobrang linaw ng tubig at nagkukulay asul pa. Malapit-lapit lang po sa lugar namin ito dahil ako ay taga Masinloc, Zambales lang din. Kaya kami po ay magta-tricycle lang at motor going to Bagsit River. Mahigit isang oras din po ang pagbiyahe papunta rito. Kaya kapag may planong maligo sa Bagsit River, mas maganda ang aga-agahan na lang ang pagpunta rito para mas ma-enjoy ang pagligo sa ilog. Ayan, at kami mga excited na. Buti na lang maganda ang panahon at nagpakita si Haring Araw. Kaya yan, tuloy-tuloy ang biyahe namin. Kitang-kita ang bundok na maganda at ang mga ulap na nagagandahan din. May mga turista na rin pong nagpupunta rito. Lalo na pag mga ganitong panahon, medyo mainit. Katulad po nito, may nakasabay kami na naka four wheels. Maliligo din daw po sila sa Bagsit River. At ayan po, nagtanong na kami kay Manong kung malayo pa ba. Ang sabi po niya, malapit-lapit na at banda-banda pa roon.
Hangin na.
At ayan, tuloy-tuloy ang biyahe hanggang sa marating namin ang lugar dito.
Adventure going to
Bagsit River, Palauig, Zambales.
Ewan sa'yo. Adventure pa more.
At ayan na po, andito na kami ngayon sa Bagsit River. Ang ganda-ganda ng lugar dito. Grabe talaga at hindi na napigil ang paglublob namin sa tubig. Grabe, sobrang lamig. At sobrang linaw ng tubig. Ayan, kitang-kita mo ang malaking bato.
Guys, sarap talagang maligo dito sa ilog. Lalo na't malamig ang tubig na umaagos galing sa tuktok ng bundok. Tara, let's tayo nang maligo sa ilog. Napakalinaw ng tubig.
Kaya nga naman, medyo malalim-lalim din naman ang ilog na ito. Buti na lang marunong kaming lumangoy.
Stay happy yarn.
Tayo nang maligo sa ilog. Napakalinaw ng tubig. Ayan na nga't naglublob na at pakaway-kaway pa. Tara na, dito banda. Napakapresko ng tubig at malamig. Aba naman, wag niyo akong aawatin dahil hindi ako magpapaawat.
Habang nagkukulitan kaming magtita. Banda roon at banda rito ang aming pinagliliguan.
Ayan po, dito kami tumungtong sa malaking bato. Habang naliligo, marami kaming mga napagkwentuhan.
Wait lang po, saglit lang, magpipicture muna kami. Ang lakas talaga ng agos, natutumba ako. O M G, madulas ang mga bato at nadadala ko ng mga agos. Kaya nga naman, medyo malalim-lalim din naman ang ilog na ito. Kaya naman, buti na lang marunong kaming lumangoy.
Stay happy yarn! Kaway-kaway sa mga kasama na hindi pa naliligo. Tara na, maligo na! Let's rock and roll! Bahala nga kayo kung ayaw niyong magsipagliguan. Basta kami, nag-i-enjoy sa pagpipictures at pagsuswimming.
Enjoy lang and ligo pa more. Aba, lumapit na si Bunso at makikiselfie daw sa amin. Ang saya lang talaga. Totoo pala yung sinasabi nilang money can't buy your happiness. Lalo na sa mga ganitong moments, nakabanding mo ang iyong family. At ayan na nga, si Bunso pa ang naging photographer ko. Nak, ayusin mo ang pagpipicture ha, dapat gandahan mo. Ayan, at nagkumand na ang mami. Kapag pangit ang mga kuha mo, tignan mo lang, wala ka talagang allowance sa akin. <laughs> Joke lang po. Natatawa na lang si Bunso habang nagtitake ng pictures sa akin. I really appreciate anak. Thank you. Kay sarap talaga maligo dito sa ilog. Lalo na't malamig ang tubig na umaagos galing sa tuktok ng bundok.
Ay, aba naman syempre. Pumusto na si Bunso para mag-post at magpakuha ng pictures.
Ay,
Grabe naman talaga, madadala ka sa lakas ng agos. Ayan, may tinitingala siyang ibon.
Agos.
<laughs> Kakatuwa talaga tong bata na to. Panay ang posing, oh.
Ay, one.
Sige yan, higa ka yan, diretso ka yan. Huwag kang magalinlangan, malalim yan. <laughs>
Ay, ano mapindot? Ay, mapindot.
Basa, ma.
Ay, mapindot. Money can't buy your happiness. Lalo na sa mga ganitong moments, nakabanding mo ang iyong family. At ayan na nga, si Bunso pa ang naging photographer ko. Nak, ayusin mo ang pagpipicture ha, dapat gandahan mo. Ayan, at nagkumand na ang mami. Kapag pangit ang mga kuha mo, tignan mo lang, wala ka talagang allowance sa akin. <laughs> Joke lang po. Natatawa na lang si Bunso habang nagtitake ng pictures sa akin. I really appreciate anak. Thank you.
Bakit malalim? Malalim yan, kuya?
Kaya boy, boy.
Oo. Tabi, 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 tabi. Bitawan mo na ako. Sige ba? One, two, Ha? Ma, ikaw muna sa camera mo. Sige, Tom. Sige, diretso mo. Huwag kang mag-alangan. Sige.
Ayan naman po ako, walang sawang lumalangoy. Talagang natutuwa ako sa sobrang linaw ng tubig dito sa ilog. Ang ate ko, panay ang tawag sa akin. Takot kasi siyang lumangoy sa malalim. First time din po kasi namin na mabisita itong Bagsit River. Kaya sige lang te, enjoy your swimming. Ate naman eh, tawag ng tawag, hayaan mo lang ako mag-enjoy. Tignan niyo po guys, ito yung tubig na nanggagaling sa tuktok ng bundok. Tuloy-tuloy ang pagdaloy ng tubig na to. Linis at malinaw po ang tubig. Ito naman po yung mga kasabayan naming nagpunta rito. Talagang hindi sila nagsasawa na mag-dive sa tubig. Enjoy lang talaga at syempre kailangan ding mag-ingat. Akala ko sa jowa lang pwedeng kiligin. Hindi pala, dito rin sa ilog pwede kang kiligin. <laughs> Hmm, charot-charot lang po.
Patay na.
Isa pa?
May, may bulaw. Tong, tong. Sabi niya. Sa taas yan, kaya mo yan.
Kaya naman doon. Dito ka lang.
Malalim, malalim na.
Oo.
Diba, diba?
Tara. Sige tayo.
Wala ka naman mag-start. Higa ka yan. Higa mo. Parang sa damit mo, tanggalan mo yung damit mo.
Hindi, ka muna. Higa muna. Tanungin kita.
Kaya nga naman, medyo malalim-lalim din naman ang ilog na ito. Kaya naman, kaway-kaway sa mga kasama na hindi pa naliligo. Tara na, maligo na!
Guys, paki-heart na lang po ang aking video. Hanggang sa muli, sa susunod na video ulit. Ingat po palagi. God bless po sa ating lahat. Bye-bye and I love you guys.